Kuha sa C C T V ang pagparada ng kotse na yan sa tabing kalsada sa Dasmariñas, Cavite. Maya-maya lamang sumulpot ang isang kotse at bumangga sa likurang bahagi ng nakaparadang sasakyan.
Matapos ang insidente, umatras ang nakabanggang kotse, bumuelo at saka tumakas. Sinubukan pa siyang habulin ng driver ng nabanggang kotse. Hawak na ng biktima ang C C T V footage at plate number ng sasakyan para mag-report sa Traffic Investigation Office ng lungsod.
Patuloy pang bumababa ang water level sa Angat Reservoir.
Abiso ng PAGASA, sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw ay posibleng sumadsad na yan sa minimum operating level na one hundred eighty meters.
Sa ngayon po ay nasa one hundred eighty point seven three meters ang tubig sa Angat. Mas mababa po yan kumpara sa record nito kahapon. Ayon sa hydro-, hydrologist ng PAGASA na si Elmer Caringal, depende sa mga ulang tatama sa watershed ng dam ang posibilidad ng pagtaas o ang patuloy na pagbaba ng water level nito.
Kung naabot daw ang minimum operating level, posibleng bawasan ang power generation nito. Ang posibleng epekto nito sa publiko ngayong mainit din ng panahon, alamin natin sa panayam natin mamaya sa National Water Resources Board. Sa Angat Dam, kinukuha ang malaking bahagi ng tubig para sa mga bahay sa Metro Manila at karatig lugar. Pinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos ang utos ng China na hulihin ang mga banyagang iligal umanong papasok sa South China Sea.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines.
Iniulat ng isang Hong Kong-based Chinese media na pinapayagan ng China ang kanilang Coast Guard na hulihin ang anilay magtetrespass sa kanilang border simula June fifteen. I-detain daw ng hanggang animnapung araw ang mga mahuhuli ng walang paglilitis. Sabi ni Pangulong Marcos, gagawin nila ang anumang hakbang para protektahan ang mga Pilipino. Sa panayam ng unang hirit kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, sinabi niyang isa na namang empty threat ng China ang utos. Para sa ilang senador, kung gagawin ito ng China, maaaring magsampa ang Pilipinas ng kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS laban sa China. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy pero hindi pa sila sumasagot.
Abiso para sa mga motorista, pumreno na ang rollback sa diesel at kerosene matapos po ang apat na linggong sunod-sunod na bawas presyo. Sa anunsyo po ng Shell, Sea Oil at Clean Fuel, may dagdag na twenty-five centavos sa kada litro ng diesel. Epektibo po yan bukas. May oil price hike din ang Shell at Sea Oil sa kerosene na thirty centavos kada litro. Samantala, magpapatuloy sa ika-apat na linggo ang rollback para sa gasolina. May tapyas po yan na ten centavos kada litro simula bukas.
Sa mga naghahanap po ng murang bigas, may ibinibenta ang gobyerno na twenty-nine pesos per kilo na bigas. Ayon po sa Department of Agriculture, mabibili po yan sa limang Kadiwa store sa Metro Manila. Tulad sa Central Office ng Kagawaran sa Quezon City, maging sa Bureau of Plant Industry sa Malate, Maynila at sa Kadiwa Stores sa Caloocan, Valenzuela at sa Las Piñas. Hanggang limang kilo lamang po ang pupwedeng bilhin ng kada household. Sa ilang pamilihan sa Metro Manila, naglalaro ang presyo ng bigas mula sa forty-six hanggang sixty-seven pesos ang kada kilo. Depende po yan sa klase at kung imported pa o local.
Huli cam ang pagnanakaw sa isang motorsiklo mula sa loob ng isang bahay sa Tanay, Rizal. Ang tumangay nito ang houseboy na kalahating buwan pa lang namamasukan sa biktima. Balitang hatid ni James Agustin.
Masdan ang paglapit ng isang lalaki sa nakaparadang motorsiklo sa bahay na ito sa Tanay, Rizal. Sa anggulo namang ito ng C C T V, kita na inilalabas na ng lalaki ang motorsiklo mula sa gate ng bahay. Sinakyan niya ito, tsaka umalis sa lugar. Ang motorsiklo tinangay na pala ng houseboy na labing limang araw pa lang namamasukan sa bahay. Kwento ng may-ari, tatay niya ang unang nakapansin na wala na sa kwarto ang houseboy.
Nag-check din kami sa mga area kung sa ano yung mga possible na nakuha niya kasi nga umalis siya nang hindi nagpaalam. And then isa sa mga na-check namin yung una is yung mga dogs namin and mga puppies namin. So wala naman. And habang umiikot nga kami, isa sa mga motor na nakalagay sa area ng lanay namin, na-discover namin nawawala na.
Nakakumpirma lang daw nila na ang kanilang houseboy ang tumangay sa motorsiklo nang i-review na mga C C T V footage. Nakilala ang trenta'y singko anyos na houseboy na si Leonardo Bergonya. Nai-report na ang pagnanakaw sa Tanay Municipal Police Station. Nasampahan na rin ang reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Law ang suspect.
Sa lahat po ng mga nakakakilala sa taong ito, uh, ipagbigay alam lang po sa atin sa kinauukulan, lalo na po sa uh, Tanay Municipal Police Station para agad po nating uh, masugpo ang taong ito at wala na pong mabiktima.
Nagsasagawa ng investigasyon ang Tanay Police. James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hello at happy Monday mga mare at pare! After five years, may continuation na ang Hello Love Goodbye ni na Alden Richards at Kathryn Bernardo. Mapapanood muli ang blockbuster tandem na KathDen sa sequel movie na Hello Love Again. Yan ang first power collab ng Star Cinema at G M A Pictures. Present sa announcement ng pelikula kahapon ang mga opisyal ng G M A Network at A B S C B N. Kabilang sina G M A Network Senior Vice President at G M A Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez, First Vice President of Public Affairs and G M A Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, G M A Vice President for Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz, At Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo. Sa panig ng A B S C B N, naroon si A B S C B N Corporation President and C E O Carlo Katigbak, C O O for Broadcast Cory Vidanes, Head of A B S C B N Film Productions Incorporated Chris Gasman, at Vice President and Head of Integrated Corporate Communications Kane Errol Choa.
Three years in the making and um, it's worth the wait. Uh, I'm very happy that this is the first uh, collaboration between Star Cinema and G M A Pictures. And um, marami pang susunod, kaya uh, that's double the excitement.
From Hong Kong, itutuloy ang O F W love story nina Ethan at Joy sa Canada. Mixed emotions nga raw ang bidang sina Alden at Kathryn sa panibagong project na ipalalabas na sa November thirteen.
Parang panaginip, hindi po kami, uh, well ako po and kaming lahat po, hindi po kami makapaniwala na finally it's happening.
Ang dami kong questions. Ang dami kong gusto malaman. Um, kamusta si Joy? Is Ethan okay? Nag, nag, nag-survive ba yung L D R nila? I think Hello Love Again will provide all the answers.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.